Apat na individual ang naaresto sa magkakahiwalay na operasyon ng kapulisan sa buong lalawigan ng Nueva Ecija na sangkot sa bentahan ng iligal na droga kung saan ay umabot sa halagang one hundred seventy-five thousand pesos ang nakumpiskang hinihinalang shabu sa nasabing mga operasyon na isinagawa ng dalawang araw noong July fourteen to July fifteen. Ayon kay Nueva Ecija Provincial Director Colonel Heryl L. Bruno, unang naaresto ng mga operatiba ng Cabanatuan City Police Station ang isang twenty-seven anyos na lalaki sa isinagawang buy-bust operation sa Barangay Santa Arcadia, Cabanatuan City. Nasamsam mula sa suspek ang tinatayang twenty-five point ten gramo ng hinihinalang shabu na may street value na one hundred seventy-four thousand eight hundred ninety-six pesos. Sa magkakahiwalay namang operasyon sa mga bayan ng Guimba at Gabaldon, nadakip ang tatlong drug peddlers, dalawa sa Guimba at isa sa Gabaldon. Nakumpiska mula sa kanilang kabuang zero point six two gramo ng hinihinalang shabu at apat na gramo ng tuyong dahon ng marijuana na tinatayang nagkakahalaga ng four thousand six hundred ninety-six pesos. Sinabi ni Colonel Bruno na patuloy ang kanilang mga operasyon upang matiyak ang kapayapaan at kaligtasan ng Nueva Ecijano. Isa na namang kapitan ng barangay sa lalawigan ng Nueva Ecija ang naging biktima ng Riding in Tandem o R I T matapos itong tambangan sa bayan ng Laur noong gabi ng July thirteen. Ang biktima ay kinilalang si Kapitan Cesar Asuncion ng Barangay San Isidro, Laur, Nueva Ecija. Ayon sa paunang investigasyon na isinagawa ng pulisya ng Laur ay galing umano sa pagdalaw sa burol ng isang namatayan ng kapitan ng tambangan ng Riding in Tandem mag-aalas nuwebe ng gabi sa kanto malapit na daw sa pagliko papuntang Sitio Mainit. Tinamaan umano sa balikat at ulo ang biktima na naging sanhi ng kanyang kamatayan. Bumuhos naman ang pagkundina ng mga netizens sa social media, lalo na ng kapamilya at kabarangay ng kapitan sa nangyari sa kanya. Sa kasalukuyan ay nagsasagawa na ng malalimang investigasyon ng pulisya dito sa bayan ng Laur para matunton at madakip ang salarin o mga salarin. Tiniyak ang mas maliwanag at mas ligtas na mga kalsada sa Barangay North Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija matapos ang formal na pagpapasinaya ng apatnapu't limang bagong solar street lights kamakailan. Ang proyekto ay naisakatuparan sa ilalim ng Seal of Good Local Governance Incentive Funds o S G L G I F para sa taong twenty twenty-four. Isang insentibo mula sa Department of the Interior and Local Government o D I L G para sa mga lokal na pamahalaang kinilala sa kanilang mahusay, matapat at makataong pamamahala.
Pinangunahan ang inaugurasyon ni Vice Mayor Victorino V. Sabino kasama sina D I L G Nueva Ecija Provincial Director Ofelio A. Taktak Junior, C E S O five, L G O O five, Leovelin H. Aduna at mga locally funded projects L F P engineers mula sa D I L G Provincial Office. Dumalo rin ang ilang barangay at municipal officials, mga residente at kinatawan ng civil society organizations. Ayon kay Vice Mayor Sabino, ang proyekto ay sagot sa matagal nang panawagan ng mga mamamayan hinggil sa seguridad sa gabi. Aniya, isa itong konkretong hakbang upang mapabuti ang kaligtasan ng mga kababayan. Hindi na aniya kailangang mangamba ang mga umuuwi ng gabi, lalo na ang mga estudyante, manggagawa at motorista. Idinagdag naman ni D I L G Provincial Director Taktak na layunin ng S G L G I F na maipakita ang direktang benepisyo ng mahusay na pamamahala sa komunidad. Ang paggawad ng S G L G I F ay patunay na kapag mahusay at tapat ang pamumuno ng L G U, direkta nakikinabang ang mga mamamayan. Ang ilaw na ito ay simbolo ng pag-unlad at transparency. Ang mga solar street lights ay inaasahang makatutulong hindi lamang sa pagpapaigting ng seguridad, kundi pati sa pagtaguyod ng kalinisan, kaayusan sa trapiko at kabuuang kaginhawaan sa pamumuhay ng mga residente. Dahil ito ay solar-powered, makatitipid din ang lokal na pamahalaan sa gastusin sa kuryente habang nagbibigay ng alternatibong solusyon na makakalikasan. Samantala, positibo ang naging tugon ng mga residente sa proyekto. Ayon kay Ginang Leticia Ramos, isang matagal nang naninirahan sa lugar, malaki umanong tulong ito sa kanila. Dati madilim at delikado sa magnanakaw, ngayon mas panatag na umano sila, lalo na sa mga bata at matanda. Patuloy ang pagsisikap ng pamahalaang bayan ng Gabaldon, katuwang ang D I L G na magpatupad ng mga proyektong tunay na ramdam ng mamamayan, alinsunod sa prinsipyo ng mabuting pamamahala.